Hello guys! So, naa ko'y nakita sa post sa Facebook. Tapos, nagluto kasi ako ng pasayan. Ewan ko paano pumasok ng langaw na to dito. May nakita ako doon na post sa Facebook. Eh, kilala ko yung nag-post. Eh, alam ko na yung partner niya is kabit lang din siya. Oh. So, ito guys, advice ko dun sa mga alam natin na kabit tayo, ganun, yung alam nyo kabit kayo, or yung partner nyo is kinuha nyo lang mula din sa agaw. You know what guys? Kung ang lalaki, nagawa niyang iwan yung asawa niya at mga anak niya for you, sumama sa'yo at naniwala ka naman na mahal ka, tapos pag yung lalaki nagsawa na sa'yo at hahanap ng iba, guys, sa totoo lang, wala kayong karapatang magselos. You know why? Kabit kayo. At yung nararamdaman ng asawa ng iniwan ng lalaki at kinuha mo, inagaw mo doon sa tunay niyang asawa, yung nararamdaman mo ngayon, ganun din yung nararamdaman niya nung inagaw mo sa kanya yung asawa niya. So, wala kayong karapatan magselos. Kung yung partner nyo ngayon is naghanap ng iba, aba, mindset na yan sa umpisa pa lang. Na, kasi yung iba, panay po sa Facebook, ganito, ganyan, may iba ka na, ganito, yan, parang selos na selos kasi nga, nakahanap ng iba yung partner nila. Eh, alam nila sa sarili nila, kabit sila. So, wala kayong karapatan magselos ng ganun. Diyos ko, unang-una. Kasi mostly naman yung mga kabit talagang tatapang eh. Oh, hindi ko nila lahat, pero most of them. Most of them talaga is ang tatapang. Akala mo may hawak na lisensya. Eh wala. Eh ano bang lisensya nyo? Ha? Yung tunay na asawa, pinaglalaban yung pamilya niya, yung pamilya, yung binuo niyang pamilya, yung mga anak niya, yung pagmamahal niya, at yung karapatan niya. Yun, lisensyado yun. Eh kayo, pag yung partner niyo naghanap ng iba, nagsiselos kayo, anong ipakita niyong lisensya? Sasabihin niyo, live-in partner kami niyan. E paano yung dati niyong asawa? Nasaktan din yun dahil sa ginawa mo, di ba? So ngayon, yung partner mo naghanap na ulit ng iba dahil nagsawa na sa'yo, siguro tingin sa'yo, basura na, ganun. Hindi ka na maganda, losyang ka na masyado, lahat na nakuha sa'yo. So, yung lalaki naghahanap na ng iba, ikaw naman selos na selos ka. Na selos ka na naman doon sa bago niya. Eh kung tutuusin, pareho lang kayo pag uumpugin yung mga ulo nyo.
Diyos ko guys. Alam nyo guys, yung mga lalaki, talagang mabulaklak yung mga salita nila. Pag nagpauto ka, at syempre, pag nakuha ka sa salita, eh ikaw, eh ano, malambot yung ilong mo, dali mong makuha, yung mabulaklak na salita, agad bubukaka. Tapos, hindi mo alam, huwag nyo, alam ito kasi, yung ibang mga kabit kasi, ang laging nilarason kasi, kasi sabi niya, hiwalay na kayo ng asawa niyo. Guys, anong hiwalay? Hindi ko pa narinig na may divorce dyan sa Pilipinas or annulment ba yan? Tapos, okay sana kung yung partner nyo, yung inagaw nyo is mayaman dahil may kayang mag-divorce, kaya mag-apply ng divorce or annulment sa ibang bansa. Eh, wala eh. Ultimo din. So, yung sabihin na hiwalay kayo, nahiwalay kayo, ganun, ganun. Yung mga lalaki, mabulaklakin talagang mga bunganga niyan. Pag nagpauto naman kayo, tapos sabay bukaka, kasi ganun. O di sinong lugi? Di ikaw. Tapos pag huli, pag nagsawa sa'yo at maghahanap ng iba, iiyak, magseselos ka. Ah, shush! Yung nararamdaman ng asawa, hindi pa nangalahati yan sa'yo. O tinanggalan mo ng tatay yung mga anak niya. Kasal sila, original, papel. Kaya pag naghanap yan ng iba, Jesus, huwag kang mag-iinarte, huwag kang mag-ngawa-ngawa dyan dahil ganito, ganyan, cheater. Pareho lang kayo. Sarap niyong pagkumpugin. Diyos ko. Ito naman kasing ibang mga babae, sa umpisa, o nga, eh, pagpalagay natin sa umpisa is alam natin na sinabihan kayo ng lalaki na hiwalay sa asawa, matagal nang hiwalay, kesyo naghanap ng iba yung partner niya, kesyo hindi na magkakaintindihan, kesyo mabunganga yung asawa niya. So, naghanap ng iba at ikaw yung nakita. So, ikaw naman itong si Gaga at si Tanga, eh tatanggapin mo, sabay bukaka, ganon. Eh ngayon, ganon na yung sitwasyon. Tapos, malalaman mo later na hindi pala nagkahiwalay. So, ikaw, kung may utak ka, kung ginamit mo yung utak mo, kung hindi ka gaga, kung hindi ka malandi, that time, hiniwalayan mo na pag nalaman mo na, hindi pala sila hiwalay ng asawa. Hindi yung patuloy ka pa rin ng patuloy ka ng, gano'n na lang ba talaga kababa yung level ng kagandahan nyo? Diyos ko Lord! Maawa naman kayo sa sarili nyo, kahit konting respeto, ang dami dyan, yung wala mga sabit.
Tapos irarason nyo na nagmamahal lang naman, ganito, ganyan. Eh di dapat ano, tanggap nyo din yun kung ano yung future na mangyayari pag dumating yung time na iiwan at ipagpalit din kayo. Kasi sa totoo lang guys, kahit pa pagbaliktarin, baliktarin man ang mundo, talagang lugi ang babae kung sa pisikal. Oo, kasi yung mga lalaki, taubin mo man yan, itihaya mo man yan, lalaki pa rin yan. Ang mga lalaki, ang dali-daling yung responsibilidad nila, halimbawa inanakan nila yung babae, ang dali-dali nilang takasan yan. O anong nangyari? Di ikaw ang lugi. Kasi pag tinakasan ka na ng lalaki, may anak kayo, inanakan ka, o sino magsasakripisyo ngayon? Ikaw. Tapos ang dami mong reklamo sa mundo, ganito, ganyan. Abay, panindigan mo dahil dalawa kayong gumawa niyan. Sa umpisa pa lang, alam mo na yung mga consequences na mangyayari. Ganun yun. Hindi panay na pasarap lang ng pasarap. Although, buhay nyo yan, eh sa akin lang naman is, ito yung opinion ko, no? Pag yung dumating kayo sa sitwasyon na ganun, dapat inisip nyo yung advance at mga consequences na mangyayari in the future, no? Dahil, of course, may mas nauna kaysa sa inyo. At saka kung may utak ka, no, kung gagamitin mo yung utak mo, kung iisipin mo talaga, oo, masasaktan tayo, normal lang yun dahil nagmamahal tayo. Pero in the first place, wala kang karapatang magselos dahil kung ano yung nararamdaman mo na ipinagpalit ka ng lalaki na sinasabi mo mahal mo at mahal ka, eh ganun din ang nangyayari at nararamdaman ng asawa nung iniwan ang asawa at ipinagpalit ka. So ngayon, pinaparamdam lang sa'yo kung ano ang nararamdaman ng asawa. Eh kasi sa dati ay yung asawa iiyak-iyak, di ba? Iiyak ng iyak yun, eh kayo, tawang-tawa kayo, sayang-saya kayo. Oo. Pasyal doon, pasyal dito, pasarap ng pasarap. No? Ilagay niyo sa mga utak no na, <coughs> excuse me, not all the time puro saya, not all the time puro sarap. Of course, balance yan. Masasaktan din kayo at ipaparamdam din sa inyo kung ano yung mga credit or debit na invest mo sa umpisa. So, ganun lang yun ang sitwasyon ng buhay. Not all the time happy. Syempre, may mga time din na iiyak tayo. And that time, ma-realize natin yung mga mali nating nagawa sa buhay. Of course, that also have a lesson.
Yun. Kaya bago ka magselos at bago ka magngakngak dyan sa mga Facebook or any social media, isipin mo muna kung ito ba'y hindi apektado sa akin, kung hindi ito ba ay relate sa akin, yung ganon, no? Kasi doon sa mga taong nakakilala at nakikita ka personally, yung iba hindi, but for those who are really na kilala ka, nakakahiya kasi yung post mo, pinapatama mo lang sa sarili mo. Yung ganon. Well, so actually not all the time, but most of the boy are sasabihin mali talaga ng asawa kaya siya mabunganga yung asawa. But definitely, at the very start, kung alam mo na they are not totally inseparated and they have their own kids and they are build their own family, then bakit mo papasukin yung isang sitwasyon na alam mong dihado ka, na tatawagin kang mistress o kabit, di ba? Ang dami-daming single sa mundo. Maghanap ka, huwag kang magmadali dahil hindi ito na napaunahan. Talagang bawat isa sa atin may nakalaan na para talaga sa atin. Kaso lang tayo hindi makapagpahintay. Yung iba sa atin gusto atat, andyan talaga. No, ganun. Minsan kasi kaya yung utak natin nilagay sa ibaba bago ang puso. Eh kasi sa atin baliktad, puso bago utak. <laughs> Ganun. No, I'm not also perfect. Definitely, I'm not perfect. And no one of us is really perfect. So, nasa sa atin lang talaga na isipin natin yung tama sa mali, mali sa tama. Kasi para wala tayong madihado na tao, wala tayong masasaktan. Kahit na haharap tayo sa salamin at sasabihin natin, ako tama, alam ko yung sarili ko, alam ko yung ginagawa ko. But deep inside, sa mata ng Diyos, sinasabi mo tama ka, malinis ka, pero sa mata ng Diyos nakikita yan. At alam mo yan sa sarili mo. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. No offense.